Wala nang intro-intro, pre. Big Black Chicken. Actually, meron ka manok dito ito, U S B C, Small Black Chicken.
Ayan, small.
Alam kong nakakita na kayo nito. At uh, alam kong na-weirdohan na rin kayo dito. And kung napanood mo na lahat ng video namin, nakapagluto na kami nito. Nagluto tayo nito, iyan, naalala ba kung saan trivia yan? Pag di mo nasagot, five thousand.
Anong trivia? Dito, dito rin yun.
Oo nga, ano nga niluto natin dito?
Tinola.
Ah.
five thousand!
Hindi, pag, pag hindi niya nasagot, five thousand yan.
Ah!
Trivia yan. Pag di mo nasagot, five thousand. Ah, hirap sa inyo eh. Ganid kayo. Ang dami ko sinabi, five thousand lang yung narinig mo. Hirap sa'yo eh.
Akala ko pag nasagot niya five thousand!
Pag hindi niya sagot siya, magbabayad sa akin ng five thousand.
Ah, ganun ba?
Diba?
Grabe.
Nga pala, medyo nahirapan kaming mag, uh, mag-source nito. Nag-post pa ako sa Facebook, walang makapagbigay uh, sa akin. Pero etong mga to, nabili to ni Amity sa Arangke ng madaling araw.
Ayan, to, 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 to.
Oo. Tapos etong dalawang to, nag-message sa akin yung kaklase ko ng college, si Sally Sari Store, na meron pala siya neto. At uh, ayun, kung interesado kayo at wala kayong panahon pumunta sa Arangke, nandyan sa baba yung description ng store nila, click nyo lang, tapos message nyo lang sila. Ngayon, uh, sabi sa amin doon, sa, sa Arangke, merong malaki at merong maliit, di ba? Yung malaki daw matigas na. Yung maliit daw malambot. Di ba yun yung pagkakasabi? Oh, palagay ko, eto yun. Sa tansya mo ba, yung nakita mo yung maliit, hindi kasi namin binili yung maliit, eh, eto yung malaki. Palagay mo ganito kalaki yun o mas maliit pa?
Parang ganyan lang.
Parang ganto. Parang ganto. B B C three ways tayo, pre.
Uy.
Oh, Big Black Chicken three ways. Una natin lulutuin dyan ay yung pinaka-common na niluluto dito, which is sibot chicken, na nalaman ko na saktong-sakto pala na bagay sa mga bagong panganak.
Uy, tama.
Oo, sakto sa bagong panganak. So, papakainin ko ang uh, asawa ko na ito. Na papakainin ko ng B B C.
Na B B C.
<laughs> <laughs> Ah, uh, pre, hindi, kailangan.
Kakapanganak pa lang B B C.
Kailangan ng B B C ng mga bagong panganak.
Pa rin. Ay, pero ano yan?
Kasi yun lang yung karaniwang niluluto doon. Pero kasi, nasagot na rin naman natin to dati. Pwede pa ba itong i-integrate sa mga typical na pagkain Pilipino? Yung niluto namin dati ay tinola.
Mm.
Technically, ang tinola ay para sinabawang manok na hindi masyado nalalayo doon sa sibot soup. Diba kasi sinabawan mo lang siya, tapos ano mo. So, gagana yung tinola. Ang tanong ko, pwede bang adobohin ng B B C?
Mm.
Ang uh, isa pa nating gagawin dito ay isang matagal na matagal ko, ko nang gustong gawin.
Uy!
Ano?
Alaskan King Crab!
Alas, pinalaman sa loob ng chicken na may babalutin mo ng wagyu tapos pamimigay ka ng five thousand each.
Oh, ang chicken. Tapos bibigyan tayo ng five thousand! Ay, yun pala yun.
Yun yun.
Alaskan King Crab.
Ma- maraming pagkakataon na gusto niyo nang har- harbatin yung ipon ko.
Sir, hirap na hirap. Hirap na hirap na kami, sir. <laughs>
<laughs> And andyan nyo nakikipagpustahan pa kayo. Pero hindi kayo nanalo, pre. Saksakin nyo na lang kaya ako, di ba? <laughs> Hindi, ang uh, matagal ko nang uh, gustong gawin talaga ay yung niluto ni Lou Mausing sa Cooking Masterboy, pare.
Mm. Uy.
Ah, ito ang evil chicken. Sa loob ng manok, ang kanin ay...
Tama po, pinakuluan ko ang alak at ang mga pampalasa sa mahinang apoy ng matagal.
Pero bago natin uh, gawin yung mga bagay na yun, dun muna tayo sa pinaka-basic siya, syempre. And etong sibot chicken nga ay napakadali lang pala. So, simulan na natin. So, sibot chicken, sabi ko, may sibot naman na nabibili dito sa atin.
Oh.
Diba? Meron eh. Sabi ko, yun lang ba yun? Tsaka manok? Eh, hindi kasi talaga ako marunong magluto nito. So, sabi ko, who's there?
Knock knock. Sibot.
Sibot who?
Sibot ang pipiliin ko.
Pwede na.
Okay. Sige, ganito magkaroon tayo ng batas sa naknak, ha.
Ah, ano, ano.
Kung ano man yung salitang pinalitan niya gamit yung word natin, hindi mo na pwede inaknak yun.
So yung sino?
Oo, hindi na pwede yung sino, ha?
Pwede.
Hindi na pwede yun.
Ah.
Kasi anda, ang dami pang pwede pagka ganon.
Oh, knock knock.
Who's there?
Who's there?
Sibo.
Sibot who?
Hindi ko alam yung kanta eh. Pero yung Malbasibo, Malbasibo.
Mas maganda yun.
Ang ganda yun. Anyway, balik na tayo. Pero sabi sa akin ni Sally, uh, mapapadalang kita nung ano, spice mix.
Mm.
Kasi uh, apparently, uh, ito yung ginagamit nila. Ngayon, ni isang letra, wala akong maintindihan sa packaging niya. Bukod dun sa sa packaging, ayun, one hundred nakasulat.
Alvin ng Chinese oh.
Natural, one hundred.
Akin na, basahin ko.
Sige, basahin mo. Kasi hindi totoo, baka hindi nyo alam. Chinese po talaga si Alvin.
Hindi, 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 hindi.
Chinese po talaga si Alvin.
Ano pangalan niya sa Chinese?
Si T. Kong Wai.
Ikong mo.
Ah, ito yung, kailangan fifty percent yung dugo mong Chinese bago. May, may ganun eh.
Oo. Eh, twenty-five ka lang, di ba?
twenty-five lang ako eh.
<laughs> Ah, hindi mo kayang basahin.
May mga ganun percentage eh. Joke lang. <laughs> Hindi ko kaya basa.
Magbilang ka nga ng Chinese.
Ayoko, baka mabasa ko eh. Baka
<laughs> Yung amoy niya iba. Wala na kaming normal na sibot dito yung nabibili sa palengke.
Knock, knock.
Who's there?
There.
Sibot.
Sibot who?
Sibot who?
Sibot, sibot. Sibot, sibot. Ikaw ang aking sibot, sibot. Sibot, sibot.
<laughs> Okay, okay.
Ikaw ang akin.
International, international. Okay.
Ikaw ang akin.
Anyway, balik ulit tayo sa ano natin. Iba nga talaga yung amoy niya. Wala na kami normal na sibot. Pero yung, yung normal na sibot kasi, amoy kahoy lang. Ngayon, ang kakaiba dito, may kasama dito. May kasama siyang ganito sa, sa loob. Ito ay parang uh, cheesecloth. Oo. Diyan mo ilalagay yung sibot. Ito ay tinuro sa akin to nung kaklase ko.
Mm.
Kasi sabi ko, total, magbibigay ka na rin lang. <laughs> Turuan mo na ako kung paano.
Ah, ganun.
Kasi hindi talaga ako uh, marunong, di ba? Ilalagay natin to dito sa loob. Sa amin natin ng konti, ah. Etong kahoy na to, meron sa sibot natin yan. Meron yan, oo, meron yan.
Ah, oh, yan yung kinagat mo, pre. Tapos parang pala.
Yung kinagasay ko, medyo manamis-namis ng konti. Eto, yung parang hindi ko rin alam, meron yan sa sibot natin. Meron yan. Eto, meron berries dito. Meron din sa sibot natin, although hindi ko alam kung same berries ba yon. Sabi sa na-research ko, parang wolf berries ata yon, oo. Di ba, manamis-namis siya ng konti, di ba? So sige, lagay na natin to dito. Kung ano man yung benefits ito, actually hindi ko alam. Hindi ko to ni-research para sa sa asawa kong kapapanganak lang. Nagkataon na lang. Nagkataon. Nag, nag-P M ako sa mga Chinese friends ko. Kay Joel, nag-P M ako. Kay Chef J P, nag-P M ako.
Talaga ba?
Oo. Sabi Chef J P, bumibili nga lang daw ng packet. At eto nga ata yun. So ngayon, itatali natin to. At may kasamang tali, may kasama ng bag, wala pa kasamang tali.
Tama. Isipin mo si
Meron na tayong parang ano, kung tawagin sa sa Shapey K. Yes, oo. So lalagyan siya ng kung ano-ano man pampalasa na ayaw mong mapunta sa sa sabaw, diba? Tapos ilalagay na natin to dito. Ah, mainit na tubig yung nilagay ko. Hindi ko alam kasi kung pakukuluin mo ba dapat muna. Feeling ko hindi eh. Lagay mo yan dyan. Tapos, isa pang ingredient, sabi ni Sari Sari Store, ay luya. Natin yan. Nag-research din ako ng konti sa sa internet and parang ganito nga rin mismo yung ginagawa nila. Although, sa kanila, isa-isa nila nilalagay yung mga spices, yung mga ingredients nun. Tapos, feeling ko masyadong malaki yung manok natin. Kuha tayo ng isang maliit. Yung paa, tinatanggal ba? Kung hindi po sinasama, kung sinasama po yung ulo, sorry, hindi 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 po hindi ko po talaga alam.
Sorry, oh.
Ang dami nagsasabi sa akin na nagtatanong sa akin na Chinese ba ako? Hindi hindi po talaga ako Chinese.
Chinese ka ba?
Chinese ka ba?
Chinese ka ba? Chinese ka ba?
Chinese ka ba?
Chinese ka ba?
Ah, ah, ang totoo po niyan, ako po ay nawisikan ng Hapon.
Chinese ka ba?
May konting Hapon po. Ilagay na natin to dito.
Sura away.
Actually, kasya yung dalawa. Lagay na kaya natin yung dalawa? Oo, oh, lagay na natin yung dalawa.
Oh!
Ayun, buo nilang nilagay. Sorry, buo nilang nilagay. Actually, ang turo sa akin ni, ni Sally, igisa muna yung luya. Pero sa mga nakikita kong iba, hindi na ginisa. Yung kay Sally ata kasi, diretso pakulo sa kaldero. Na pwede nyo rin naman gawin yon, di ba? Ganun din naman siguro yon. Gusto ko lang sundin yung uh, hindi ko pa nakikita ang technique kasi baka mamaya may matutunan tayo, di ba? Mm. Ngayon, sabi ni Sally dito, pag nagisa na, add water, di ko ginisa. Pag nag-boil lahat, ilagay lahat ng sibot herbs. Pero sabi niya dito, Knorr seasoning. May maglalagay daw ng Knorr seasoning. Hindi ko, baka di kayo naniniwala ah. Ayun o, Knorr seasoning tsaka chicken powder. Ako ang ilalagay ko, Knorr chicken powder tsaka asin. Hindi ko lalagyan ng Knorr liquid seasoning kasi gusto nating matikman yung ano, yung natural na lasa. Tsaka na tayo mag-freestyle, freestyle, di ba? Move your body, don't stop the motion.
Move your body, don't stop the motion.
<laughs> yung, yung freestyle, di ba? Oh, Knorr chicken powder tsaka asin. Tapos, takpan natin. Ilalagay ngayon natin yan dito. Steamer. Di ko alam, siguro dahil mas gentle yung pagkakakulo pagka dito, kaya hindi siguro madudurog yung manok. Hindi ko, hindi ko alam. Lagay natin yan dyan. Kaya po may kulay yung tubig. Pasensya na po kung nakikita nyo may kulay yung tubig. Kumatas na po yung kawayan, yung steamer po namin. Hindi naman yan mapupunta sa ano, sa, sa sabaw.
Pagkain.
Oo. Ngayon, lulutuin natin to ayon sa nakita ko for three hours, pare. So medyo matagal siya. At uh, ayun, habang niluluto yan, lutuin na natin yung pangalawa natin. Siguro doon na tayo sa ating uh, Filipino take doon sa black chicken adobo. So typical na adobo lang yung gagawin natin ngayon na hindi ko lalagyan ng tamis. Mas malasahan natin yung, yung lasa niya. So eto, pina-chop ko na isang uh, buong manok po. Tapos uh, gigisa natin, di ba? So yung bawang namin may mantika. So lagyan natin yan, garlic oil yan, pre. Diba?
Sarap yan.
Lagyan natin yan.
Nga pala, ano, pinachop ko kay Amit, hindi ko napatanggal yung kuko, paa ng manok. Wala naman siguro problema yan, okay lang siguro yan. Prime bawang, diba? Para siyang native in the sense na manipis yung laman niya. Pero yung laman niya talaga, Rani, zoom in mo dito. Hindi na itim yung laman niya, pero grayish. Parang ganon. Toyo. Suka ba to? Para tubig ulan to, ha. Suka. Laurel, laurel. Asa yung laurel? Saan?
Baba, baba pa, baba. Baba pa, baba pa. Sa baba.
<laughs> Ito.
Yeah.
Ito. Ito pala, sorry. Thank you. Yan. Dahon ng laurel. At eto, yung mga laman loob niya, pre. Ito yung loob ng balumbalunan niya. Alam ko, pre, tinatanggal pa to eh. Ito trabaho ng ano, intern sa manukan eh. Natanggal pa yung, ayan, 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 ayan. Oo. So parang normal siyang balumbalunan. Siguro, lagay na rin natin, di ba? Fake well, balumbalunan. Tapos yung kulay no isa, ito naman, ito yung mas mature na, sa mas malaki na balumbalunan. Ayan, oh. Pula na siya. Tapos, meron kami dito mga puso at atay na mamaya ko na ilalagay kasi baka ma-over ko. Tinatrato ko siya na parang ano, normal na, na manok. Kasi hindi ko alam eh. Mal- malalaman natin to. O, okay na yan. So, lutuin na lang natin to. At uh, feeling ko medyo matagal yan. At doon na tayo sa pangatlo natin, pare. Yung niluto ni Lumausing, pare. Oh, cooking master boy. Ngayon, dun nga sa recipe ni Lumausing, ang sabi niya lang dun, yung sabaw ay ipinangsaing niya ng kanin.
Ah, ito. Ito lang? Ka- kanin! Kanin lang ang laman!
Tapos may isang moment doon na binuksan niya yung pitcho tapos may kanin. Pero hindi ko na gagawin yun kasi ang serve niya sa judges, kanin lang talaga. Yun yung shock factor doon. Huh? Kanin lang pero ang sarap. Ganun yun eh. So magsisimula yung recipe na yun sa sabaw ng manok. Kasi ang pinopromote ni Lumausing dito. Kasi sinasabi nila doon sa anime, malas daw tong manok na to. So mm. yung pamilya na nag-aalaga nito, eh parang ino-ostracize ng buong community. Parang ganon. Pinakita ni Lumausing na hindi ito malas, bagkus ito ay swerte. Oo, sabi niya ganon. So magsisimula tayo sa paggagawa ng black chicken stock, pre. So tubig, ilalagay lang natin yan. Kasi pre, sa Cooking Master Boy, kung hindi pa kayo nakakapanood, ano yon, merong explanation. Pinapakita niya kung paano niya ginagawa. May halos may recipe doon. Pero sa pagkakataon to, ni hindi niya nga sinabing may asin. Alam mo yon, talagang pinakuluan lang tapos sinabi. Pero lalagyan natin ng asin to.
Kasi gusto mo raw malasahan yung totoong lasa ng Big Black Chicken.
Chicken. Tama, tama. So, uh, pakukuluan natin ng matagal-tagal to. Malamang uh, kasing haba rin neto para makuha natin yung lasa talaga. Tapos, isasaing natin yung mamaya. So, ngayon, naghihintay tayo. Ay, anong question mo?
Alam mo ba ang gender niyang chicken na yan?
Hindi.
Oh, sure ka bang babae o lalaki? Ano tawag sa babaeng manok?
Hen.
Hen. Ano tawag sa lalaking manok?
Kak.
Kak.
Ay, alam ko paano patunayan.
Ay, kung lalaki man. Ah, ah, ah.
Alam ko kung paano patunayan.
Sa palong!
May palong.
Oo, o, lalaki nga yan.
So, ito ay kak. Mas medyo malaki.
Malaki yan.
Big.
So,
Tapos itim siya.
Itim siya.
big, black,
Cut. So, yung adobo namin parang okay na. Eto, parang okay na rin. Eto na lang. Kung mapapansin nyo, puti pa rin yung sabaw niya. Kita mo ba, Midi? Ayan o.
Ay, hindi nag-block sa baw?
Hindi, hindi, hindi nag-black yung sabaw. Actually, medyo ine-expect ko nga eh. Na sana ganun eh. Di ba? So, ganito.
Mm.
Kailangan natin tanggalin yung manok, tapos magsasaing tayo dito. Pag tinanggal to, matik durog na yan. Ang lambot eh.
Mm.
Kanina pa yan eh. Kunin natin to. Ay, putya, pwede tayo gumawa ng black chicken sandwich oh. Di ba? <laughs>
<laughs> Magugulat yung mama mo, no?
Maganda yun!
Di ba?
Oo nga, gago!
Di ba? Black chicken sandwich.
Oo nga.
Oh, so ganito. Ang ginawa daw ni Lumaw Singh ay nagsaing lang siya ng kanin dito sa katas, di ba? Kaya natin si Lumaw Singh, di ba? Dagdagan ko lang ng asin, tapos lagyan natin ng gasbi.
Sure ka ba sa tubig na yan?
Malalaman natin yan.
Kailangan mo ng finger method.
Oo nga, finger method.
Hindi.
Eh, Pinoy.
Hindi ka ba Pinoy?
Kasi oo, Pinoy tayo. Oo.
Pinoy tayo eh.
Paano ka ba magsaing? Paano ka ba mag, ano?
Oh.
Diba? Finger? Oo.
Mantika pa yung nasa taas, bar. <laughs> Wala, kinakabahan ako.
Wag na.
Hindi, okay na, okay yan. Sakto yung ano yan.
Sakto to.
Sakto, sakto yan, sakto yan. So, saingin muna natin to, tapos pwede natin tikman ang lasa. Admittedly, medyo sumobra ng konti yung, kumu- nakulang ng konti yung bigas. Yeah. So, ganyan lang. Ganyan lang talaga mismo yung sinerve ni Lumaw Singh. Eh, putya, si Gordon Ramsay, serban mo ng kanin. Mababad trip din sa'yo yun, di ba?
Yeah.
Pero siguro naman pwede mong, ayun, ulamin mo to. Anong gagawin mo dyan, di ba? Ngayon, eto naman yung ating sibot chicken. Yon. Literal na mukha lang siyang manok na may tubig, tingnan mo. Pero ganyan naman ata siguro yon, di ba?
Oo nga.
Hindi, uh, hindi ko alam kung uulamin ba to. Alam ko parang medicinal something to eh.
Oo.
Hindi ko sure.
Nakakatigas ba yan?
Hindi, hindi para sa ano eh, kakapanganak lang eh. Wala naman siguro dapat tumigas sa ano, kakapanganak lang. May plato, pang adobo. Meron pa ako nakitang ano eh, ganyan na chicken na may ginseng eh. Yun, baka pwede. Yung adobo naman natin, mukha siyang adobo talaga. Ayan oh. Tapos, hindi pa rin siya sintigas ng native. Hindi naman pala ganon. Ano naman pala siya? Parang nasa kalagitnaan. In the middle of the night, in my dreams. Ang kakaiba dito na napansin ko sa black chicken, makollagen siya, pre, ang lagkit.
Mm. What? Ay, sabi mo kasi kakaiba eh.
Nagulat eh. Ikaw rin, hindi lang pwede ikaw nagugulat.
Kaya kakaiba nga eh. Sorry. Ano?
Siyempre.
Ikaw lang palagi?
Ikaw lang, ikaw lang.
Tama, tama. So, sorry, sorry. Ako lang may central nervous system. Hindi, hindi.
<laughs>
Iyan. Iyan. At isama na natin to, pare. Ito na ang ating black chicken. Three ways, pare. So, ay, B B C, Big Black Chicken, three ways.
Hindi.
Pero ito kasi small black chicken eh, di ba? So, gusto ko na siyang tikman.
Yan yung sayo.
O, yan yung sayo. Yan yung sayo.
Oh, yan yung sayo.
Yan yung sayo.
Oh, yan.
Uy, nakita mo yung video? Ha? Nakita mo yung video?
<laughs>
Sasabihin na ba natin sa mundo?
Five years pa, pre.
Five years pa.
Five years.
Okay, sige. So, bago natin ikwento kung ano yung kwentong yun, pare, tikman na natin yan. Pero bago yan, Jerome, sama muna. Konti lang.
Diba? Ayan o, camera two. Malinaw pa sa kinabukasan mo, di ba? Walang ano, walang masyadong, ano mo yun? Magulo-gulong kung ano-ano, di ba?
Oh, impurities.
Impurities. Hindi ko alam kung inuulam ba to. Hindi ko alam eh. O iniinom lang ba to ng... Ewan ko, pero tikman na natin to, par. Hindi ko pa to natitikman to taste ah. Hindi ko pa nagagawa to. So kung matabang to, lagyan ko na rin ng asin. Mm. Lagyan ko lang ng konting asin. Refreshing. Halika dito.
Hmm.
Alam mo ba, ala, alam mo kung bakit ganyan yan?
Ayaw niya.
Kasi medyo lasa siyang tsaa. Medyo lasa siyang tsaa na maalat, di ba?
Ah. Eh, nagcha-tsaa naman yan ah.
Eh, tsaa mo may asukal.
Nagtsatsa naman ako.
Gag. <laughs> Sorry, sorry. Sorry, sorry. Handa ka na ba?
Opo.
Handa ka na ba?
Opo.
Uy, wala! <laughs> Wala sasalo.
Sasalo sa'yo.
Pero, kamusta, George? Kamusta?
Mas sumarap siya nung tinimplahan mo.
Masarap, di ba? Ay! Mukhang tinikman mo kanina. Mukhang tinikman mo kanina. <laughs> Lumakas!
Buhay na buhay!
Lumakas!
Lumakas na lumakas.
Buhay na buhay.
Oh.
Kamusta lasa?
Mas, masarap.
Okay siya sa'yo. Okay siya sa'yo. Para siyang ano, no? Tinolang walang luya pero may ibang lasa. Parang ganun siya, di ba? Oo, yun siya. Kaya mo makarami. Parang tsaa, di ba? Hindi matamis. Pwera na lang pag si Alvin nagtimpla. Tapos maano siya, ma, ma malinis.
Ah, malinis.
Siguro for the lack of better term. Ngayon, try natin yung manok. Lumambot ba? Yun ang tanong. Kasi kakainin din natin to eh, di ba?
Grabe.
Uy!
Uy.
Naputol! Ay!
Oh.
Ang lambot, mga kapitbahay! Ang lambot ng aming bibisay! Ang cute niya, oh.
Kita ba yan?
Hita to, pre. Hita yan, di ba?
Skip leg day yata yung manok eh.
Oo. The perfect bite. Kung hindi malambot yun, hindi mo makukuha ng ganong kalinis yun. Par, ang ating big black chicken adobo. Eh, mukhang normal na adobo. Medyo maitim nga lang talaga, di ba? Bago natin tikman yung laman, kasi natikman na natin kanina iba eh, di ba? Ay, hindi natin nailagay yung atay. Kalimutan natin. Pero okay lang, okay lang. Sa susunod na lang habang buhay. Anyway, ang gusto kong tikman dito, <laughs> yung balon-balunan. Hindi nalayo sa balon-balunan ng normal na manok. Ngayon, eto siya.
Yan oh.
Eto siya.
Di ba? Parang grilled chicken na ano, napabayaan, di ba? Ayan, oh. Oh, tikman natin.
Uy.
Mm.
Uy.
Oh, oh.
Ay, grabe.
Mm. Nga nga.
Ako?
Oh, wag mo kagatin yung... Ay, oh.
Adobo.
Diba? Ang pinagkaiba niya lang talaga ay malagkit siya. Kanina, nung niluluto namin to, kitang-kita mo na lumalagkit agad yung sabaw kahit wala naman kami ibang kakaibang ano doon, ah, nilagay doon. So, saan nanggagaling yung lagkit na yun? Sa collagen ng manok, pre. Ang Baho. Masarap siya, masarap siya. So kung ang tanong natin dito ay pwede bang iluto yung black chicken ah, sa mga pangkaraniwang recipes natin tulad ng adobo, pwede siya palagay ko pag ginawa mo apritada yan, okay din.
Oh, fried chicken, no?
Diba? Pre- Yun
Black fried chicken.
Black fried chicken.
ang hindi ko sure. Actually, dapat pala tinesting natin yon kasi baka medyo makulat-kulat siya eh. Kasi pre, kung di ako nagkakamali, may kinainan tayo sa Bohol dati, yung native na fried chicken. Kung naaalala mo pa. Hindi mo na maalala?
Hindi na eh. Gusto namin maalala ulit.
Oo nga no, hindi na eh. Parang ang sarap bumalik ulit.
Parang ang sarap ba? Di ba sabi nga, balik sa Bohol, balik.
Tama, balik sa Bohol, balik.
Sa Bohol, balik.
Parang may vlog para kumita tayo. Ha? Hindi, pero ang ano doon, yung matigas na native na manok na yun, pinakuluan ata muna bago nila iprito. Ewan ko kung gano'n din ba yung gagawin dito.
Mm.
Masarap siya. Okay, okay talaga siya. Aminin natin medyo may kamahalan siya ng konti. Pero kunyari, gusto mong ng shock factor. Ha? Itim yung manok mo? Talagang makukuha mo yun. <laughs> Di ba?
Eh, magulat ako gago.
<laughs> Masarap siya. Ngayon, last pare, ang kanin ni Luma Using. Okay. Masarap siya. Masarap siya. Feeling ko, more than ano, more than yung lasa itself, yung ano siya, yung lagkit niya, malagkit siya,
Malagkit.
Mm.
malagkit siya. The problem, kasalanan ko, umalat siya. Umalat talaga siya. Ngayon, eh, dapat kanin siya eh. Pag dinagdagan ko pa ng tubig rin, maglulugaw na eh. Wala na. Pero ngayon, ganyan na siya. Baka pwede natin lagyan ito.
Tama.
Yan. Medyo, medyo umalat. Hindi, hindi ako magsisinungaling sa inyo. Alam kong hindi nyo naman malalaman yung bagay na yon, pero gusto kong maging forever yours, truthfully. Di ba? Halika dito.
Ako.
<laughs> Okay, di ba?
Kakaibang ano? Kaka, hindi, uh, ano, iba.
Mas umokay siya.
Umokay siya, umokay siya.
Umokay siya. Halika dito.
Tignan mo.
Oo nga.
Bagay, no? Nawala, nabawasan yung alat niya kasi ito medyo matabang ng konti.
Bagay. Nag ano, na.
Kung hindi nyo pa natatry magsaing gamit ang sabaw ng tinola or sabaw ng sinigang, ay napakasarap nun, pre. Napakasarap nun, itry nyo. And ganun din yung idea dito. Kasi ang kanin sa atin ay kanin lang. Para bang sa labas ng fried rice, hirap na hirap tayong timplahan yung kanin kasi para bang sacrilege yung datingan.
No.
Pero try nyo minsan, di ba? Sarap. Panalo to. Ngayon, mahal ang ano, yung black chicken na yan. Mahal siya. five hundred isa yung malaki.
Isa, yung malaki.
Yung kay Sally, hindi ko alam. Binigay lang sa akin eh. Mahal siya. Siguro kasi, yung mga uh, ibang culture sa labas ng Pilipinas, kinakain siya hindi as pagkain, kundi as medicine. Parang, parang, parang ganun siya, 'di ba?
Mm.
Pre, hindi ka naman, hindi ka naman magtataka kung bakit mas mahal ang, say, may panamic acid kaysa sa dingdong. Alam mo yun, 'di ba? Kasi, eh, iba, iba, isa pagkain, isa, isa gamot, 'di ba? Ngayon, I mean, bad, badly put, bad comparison nyo, pero gets yun naman sinasabi ko. Pero, kung susumahin mo, manok pa rin naman siya at very welcoming siya sa mga flavors na inadapt natin sa manok tayo mga Pilipino. So, apretada, pwede yan. Sinampalukan, pwede yan. Tapos nandun pa yung, ah, siguro eto, baka hindi lang appealing para sa iba yung itim na kulay, pero hindi ba magiging ano siya, parang point of conversation. Uy, bakit itim yung manok mo? Sorry, itim din naman yung itlog ko. Alam mo yun? Pa- parang, parang gano'n. Diba? Oo nga, no, itim kaya itlog nito. Kasi ako itim yung itlog ko nga eh.
Pre, ano, kaya ko magluto ng manok dyan.
Mm.
Ano, may big black chicken ka na daw.
Amoy big black chicken na ako?
Oh, na naamoy ka na dito eh.
Bakit mabaho na ako?
Hindi naman sa gano'n, pero hindi ka ka...
Hindi totoo yan, pare. Alam mo kung bakit?
Oh, bakit?
Alam mo kung bakit? Kasi Perfume Treats ang gamit ko, pare. Ito yung Sobans, pare. Oh. Amin mo ako. Um, di ba?
Hindi ka na.
Simsimin mo ako.
Hindi ka na.
Huwag dyan. Gusto ko sa leeg. Sige na, sige na.
Dito? Dito, re?
Bakit? Ako na. Ako, oh.
Mm.
Pero ang bango, di ba?
<laughs> Ang bango, pre.
Sa lahat ng inaanak ko interesado, ang Perfume Treats ay nakalink dyan sa baba. Click nyo na lang, order kayo para magkasing amoy na tayo. Kahit... So, lumabas yung masamang kaluluwa, pre. <laughs> Sorry, sorry, sorry. Kahit buong araw ka nang nagluluto, kahit tatlong araw ka nang hindi naligo, mabango ka pa rin. Link na dyan sa baba, click nyo na lang mga inaanak. Ano? May isa pang promotion?
Ano ba? Oo nga!
May isa pang, grabe naman, parang ano, ano, ano to, Ninong Shopping ba to? Ang dami naman natin binebenta. Available na ang Ninong Ry Cookbook sa major uh, bookstores nationwide, sa Shopee, sa Lazada. And nilalagay din namin yung link dyan sa description. So, bili na po kayo para po may sahod sila Alvin. Bakit? Sabi ko sa'yo, huwag kang gagastos ng kahit ano eh.
Oh.
Sabi sa'yo, nagkaroon ka lang ng twenty pesos, pinambili mo agad ng donut sa John Lloyd's Bakery.
Oy.
Okay, ta sa'yo. Sabi sa'yo, pre, ang pera ay masama.
Eh, ang sarap kasi nun, yun na nga lang yung pagka...
Kaya binabigay ko sa inyo lahat ng pera nyo sa akin bago kayo magtrabaho dito.
Shit. Ganun po ba dito?
Ganon dito. Gusto ba ng pera?
Opo.
Ay, pinagbabawal dito yan. Kaya nga wala tayong sahod eh. Pero kung gusto nyo ng cookbook, andyan yung link. I-click nyo lang. I love you mga inaanak. Maraming salamat sa suporta. And kung nag-enjoy kayo sa episode na to, maraming maraming salamat. Paki-click na lang ang like kung like nyo talaga. And subscribe kung gusto nyo pang makapanood ng mga video katulad nito. At kung ikaw ay matagal na nanonood at nakakuha ng kahit konting value sa episode na to, paki-click nyo na lahat dyan. I love you all mga inaanak. Hanggang sa muli. Kung meron pa kayo naiisip na pwedeng iluto dito sa ating black chicken, paki-comment lang sa baba. Naubusan na rin lalakaran si Iya kasi ang haba-haba na sinasabi ko na walang prompter, kaya itigil na natin ito. I love you mga inaanak, hanggang sa muli. Mwah. Okay ba yun, Direk?
Ang galing.
Walang prompter yun, Direk.
Ang galing, oo nga.
Walang prompter yun. Mm.
Pakibaba na yung Manila paper.
Hoy! Walang Manila paper dyan!
Ah, wala bang Manila paper?
Walang Manila paper dyan! So, Manila Punch?
Uy, Manila.